Kamakailan ay may nag-post sa F B, yung panganganak ng ina. Wholesome naman, hindi naman siya masagawa. At talagang nakita ko yung sa picture, ay ganun pala. Yung kung paano lumalabas doon sa lagusan ng ina. Hindi ako nasagawa, naawa ako eh. Naawa ako, kinilabutan. Kasi may nagkomento pa, lumalaki pala ng ganyan yan. Pero doon mo makita, ang hirap nun. To think na simula pa lang yun. Yung anak mo, mapalad ka. Sumusunod sa'yo, nag-aaral ng mabuti, konting sweldo, nag-iintrega kahit pa paano. Bahagi yun ng pagiging responsable niya at mapagmahal niyang anak. Pero hindi lang yun yun. Pinagmamasdan ka niya. Alam niya na namumroblema kayo sa pera. Sa isip niya, pinapangako niya, tutulungan ko ang mga magulang ko bago ako mag-asawa. Tutulungan ko ang aking pamilya. Yun ang sinasabi ko eh. There's something more from the things we know that a loving person had done or has been doing all the while. They're being a good father, they're being a good mother, they're being a good son, good daughter, good sibling. Because a loving person can and will certainly do everything para sa kabutihan natin. Ganon ang Diyos. Ganon ang Diyos. Being God, being a loving God. Sana yun ang ating makita, ha? Yes, pahalagahan natin, kaya nga marami tayong pagdiriwang tungkol sa mga gawa ng Diyos. Pero huwag natin kakalimutan, bahagi lamang yun ng lahat kung sino siya. Mapagmahal siyang talaga. At yun ang ating makita. Upang magdasal pa rin tayo kahit meron tayong problema, magdasal pa rin tayo kahit wala tayong hihilingin sa Kanya, magdasal pa rin tayo kahit wala tayong gagawin o sasabihin, basta gusto lamang nating manatili sa Kanyang presensya. Ganun sana ang maging relasyon natin. Siya. Siyang talaga. At sana, wag din nating iparamdam yon sa mga taong sa atin ay nagpahalaga. Upang kahit wala na silang maibigay, mahal pa rin natin sila. Mahalagahin pa rin natin sila. At upang kahit tayo naman ang nagbibigay na sa kanila, kasi malaki na ang sweldo mo, huwag natin sumbatan na para bang, Ma, ikaw wala kang naipamanang lupa sa akin. Ako magbibigay ng lupa sa iyo. Ikaw wala kang naipamanang alahas sa akin. O ito alahas para sa iyo. Napasyal mo kung saan-saan. Hindi. Ako ngayon ang magpapasyal sa iyo. Na parang ang taas ng boses mo, hindi ka man magpataas ng boses, ang taas-taas ng tingin mo sa sarili mo. Bakit? Magkamukha ba kayo ng kalalagayan dati ng magulang mo? At hindi dapat ang pag-usapan dito yung ibinigay. Hindi dapat ang pag-usapan dito yung ginawa. Ang dapat pinag-uusapan dito, bakit ibinigay, bakit ginawa? Dahil mahal ka nila. Yun ang suklian mo. Yun ang tapatan mo. Kasi sigurado ko hindi mo kakayanin yun. At hindi rin pwedeng ikumpara yun.
Ito sana ang hilingin nating biyaya sa banal na misang ito. More than the works, more than the deeds, more than the doing, we focus and we give importance on the being. Amen.